Another day, another blessings na sad mga ka-Choy Pax. For today's video, Choy, matik na nasay nakig-swap na to, Choy. Sus, ah, tara Choy, tara niya gidala nga swap, Choy daw. So, B K B M ni siya mga Choy Pax, pagkaanindot quality sa gayo, Choy. So, salamat nimo idol, idol Bidok bitaw Choy, salamat kayo. Tanawa Choy kitams. Um, iyang iswap siya ako ang gapi Choy nga full black Moscow. So, check na to Choy kung nabatay maka maka-trade ba ta or maka-swap Choy. Toraya Choy, tara niya ha. So hope na ko Choy nga maswapan ginato ni siya. Ah, ni kumbaga ni walk in gini siya sa balay Choy. Ah, nakig-swap gid ang tuyo Choy. So inana ta mga Choy Pax, ah, willing gyud kita mo swap basta kumbaga napod ah, napoy ah, kumbaga napoy kuan ba quality sad ba inyong uh, ikuan ba i-swap kay pwede ra man sad ta mo kuan sad sa kuha dire Choy. Ah, kumbaga mamili sad mo Choy ba kay ubay-ubay na betag strain aside sa gid ana Choy, ah, daghan gid tag mga klase nga mga isda sad. So tara Choy, matik na Choy. Sus grabe pagkanindot bisag di kinta ko magmuli pero nagmuli kog ahat Choy. Sus kani Choy mao gini starting na ko sa pagmuli Choy. Ah, try na ko Choy kung mag-groom ba na ko. Ah, grabe Choy, adik na sa tanig muli Choy. Sus inana kita mga Choy Pax. Pagkanindot gipili po nato siya mga Choy Pax, gipapili po nato siya sa atong mga breeder. Although mga Choy Pax breeder gyud ni namo among gikuha jud. Kay breeder man iyang gikuha man Choy Pax, giswap sa kuha. So breeder pud ako ibalik pud siya bitaw Choy. Gipapili gyud nako na siya diha Choy. Awa Choy, pagkapili gyud niya siya Choy kuha diha Choy, um, pagkaanindot iyang gipampili Choy. So kung pila ka buok iyang gidala Choy, aw mao ra pud ato i-kuan Choy. So ang iyang gidala Choy upat ka buok. So upat ka buok ang atong iilisad. O inana sa ta Choy. Ah, pakit-on ta mo ron tao Choy kung unsa gyud ang nakita ninyo. Ah, I mean unsa among na-swap ba. So before mi nagkuan na Choy, nag-coordinate gyud mi, nag-communicate gyud mi na Choy. Kung unsa iya gipapili man ako siya unsa ko ipa-swap siya. So kani iyang napilian Choy na ako'y na kung na ako'y ta gi-propose sa iya nga nindot sad nga strain pero kani man iyang ganahan Choy, aw no choice ta. Tara Choy, awa Choy, matik Choy. So ang iya kuan B K B M nga muli nga black, awa Choy. Ah, B K M ga ama. Nya kuha Choy full ah, kuan full black Moscow. Mm, tara Choy. Tuloy tuloy female nya usay male. Ya, iya sad Choy, nana sad Choy. Tuloy female, usa ra poy male. So ano man Choy Pax, taga kuan siya Choy, taga Paho, and then good sa gayo Choy kay ah, mo lagi Choy. Good sa gayo kay ah, first time sa nako magmuli sad, ah, magbalon muli. So ah, hope nako nga successful sa nga to ang pag-breed ani Choy. So kana Choy Pax, after nako ani Choy, um gitagaan pa gyud ni nako siya Choy og aquatic plants. Mm, kay nangayo siya Choy, nana ta Choy. Kung unsa iya request, kung naa lang ta ah, ato ginhatagan Choy. Inana ko Choy ta. So diri akong gibutang ang akong aquatic plants. So pwede ra gyud ta kapanguha diri. Kuyaw kini ako akong aquatic plants Choy, gipasagdaaran nako pero nagdaghan man. So mao ni kasagarang freebies nako diri if ever nga nay mamalit Choy. Ah, siya Choy, ah, may pagkukuha niya dira Choy.
Tabangan sa nato nagkuha dira choy. Oh, aquatic plants nga pinasagdaan nga damuhi ra pod. Ah, bitaw choy. Freebies man ni nato. Nya nangayo siya ato hatagan choy, inana ta. So karon mga CHOIPAX, after namo ani matik pagkaanindot gyud sa kuan choy, kumbaga exciting jud ko gibuhi pero mao lagi choy, ah, fifteen minutes gyud ang atoang kuan dito ibutang pag gina nato sa atoang kuan ref tab. After fifteen minutes ato ipagawas. So dire choy nagkuha pod siya dire choy, ah, buha pod aquatic plants. Oh, tara choy, ah, kaning lutaw-lutaw lagi oh, matik kanara yang gipili choy kay dali ra man gyud na magdaghan.
So karon mga CHOIPAX, ah, salamat eh nakig-swap sa kuha choy. So giswap pa na ako ah, choy. Swap pa to ako ang full black. Giswap sa siya sa kuan ah, B K B M. Ah. So tara choy. Good sa gayo choy, mga balon choy ba. Mag-groom ta ni, ato na i-groom. So nakig-swap sa siya choy, pero full black ako giswap. Mao ra napilian siya mga CHOIPAX, mao ra napilian niya sa kuang mga isdaan choy. So mao ra niya napilian. Ah, so far man gud mga CHOIPAX, dili pa ko ka-relate sa uban kay mostly man gud kay kuan ra kanang um, tagtrayo pa ba, magpadaghan ba ko. So far mga CHOIPAX, mao na choy, ubay-ubay na kita choy, ubay-ubay na isda niya. Salamat ani Bidok. Bidok. Salamat ani. Peace out.
Okay mga CHOIPAX, ten to fifteen minutes naman mga choy. So ato na dayon ang gibuhian mga choy. Tara choy ay. Pagka nindot gyud choy, breeder size na gyud choy, matik choy, ato gini padaghanon dayon choy. Ah, ato ginapadaghanon dayon choy para mahalin sa ninato bitaw mga CHOIPAX pagka nindot ron sa mga muli. So by the way, sikat kay ron ang muli choy, mo na kumbaga mo na trending ron kaning muli. So adapta sa ilahang trending ron mga CHOIPAX. So magmuli sad ta. So kanira pa gyud akong nakuha mga CHOIPAX, kanira pa gyud ang ako ang nakuan, kumbaga ako pang na kuptan choy. So hope na ko napay maabot pa nako mga balon muli. Ah, bitaw choy. Ah, willing ra mo swap kung kinsay makig-swap pagka nindot kita tanawon choy. So kanindot lang yan CHOIPAX. So kana lang sa mga CHOIPAX niya, happy fish keeping sa di ay. So kanira gyud ako di choy. Kanira pa ako ang na set up. So hope na ko ubay-ubay ta ma-set up. So padayon pa ko sa pag-set up kay daghan pa ko mga aquarium nga wala na ako gipagawas. So ako ning pangsudlan tanan choy. So kana lang sa mga CHOIPAX, and then happy fish keeping. Peace out.